Kamustahin naman natin ang sitwasyon, ha? Diyan sa Binondo. Eh, tawagin na natin sa ating mobile journalist na si Evan Tarinque.
Si Ivan na naman, Ivan.
Uunahan ko na si Ivan, hindi pa siya nakakakain ng kahit ano. <laughs> Kasi mahaba pila.
Talaga? Ah, okey.
Ay, ganon?
Oo.
Okey.
Ano ba yan? O, so kamusta na dyan, Ivan? Kwentuhan mo na kami.
So, Marcel, kanina simula umaga, 10 a.m., tuloy-tuloy yung pagdagsa ng mga tao dito sa may Binondo, Maynila. Hanggang ngayon nga, kung titignan nyo, yung aking likuran ay patuloy yung pagdagsa ng mga tao dito. Isa pa nga yun, kanina sinabi ni Sir Joey na hindi pa ako nakakain talaga technically ng mga Chinese food dito kasi nga may convenience store.
Kasi nga.
As in, parang nakakagulat. Parang kung normal na araw,
Ay, oo nga.
Naku, grabe.
ayawan mo na pumila doon, lalo na ngayon.
Ay.
Pero syempre, yung pagkain is hindi ibang klase, hindi lang basta-basta na kung anong pagkain yan. Isa yan sa mga staple. At pinupuntahan talaga dito sa Binondo. Pero in terms of security naman, may kanina, marami tayong nakitang mga otoridad na nag-iikot dito sa may Binondo and doon sa may Plaza Ruiz.
Ivan! Ivan! Ivan, pihit ka naman ng konti. Hindi na namin maintindihan.
Yes.
Oo, galaw ka ng
Ayun.
Ivan?
konti, galaw ka ng konti.
Oo, pihit ka lang ng konti, Ivan, kasi nagkakaproblema
Ivan?
Hello?
tayo dun sa ano, sa
Ayun.
Hello? Hello?
signal mo. Oo. Sige, go ahead.
Hello?
Try natin.
Okay, so try natin subukan mag-ikot just in
Mm.
Yan.
case. Baka gumanda yung
Ayan, gumaganda
Yan.
ating signal, no?
na. Naririnig ka na namin.
So ito, so kailangan pala talaga mag-ikot ako. <laughs>
Yan.
Okay.
So ito. So kung makikita nyo, oh my gosh!
<chuckles>
Bakit?
Okay, so
Why?
Ano yun?
<laughs>
okay.
Ivan, okey ka lang ba diyan?
Ito. Yes. So kaya medyo marami na talagang tao. Pero ito kung makikita natin, tuloy-tuloy yung pagdagsa ng tao dito, no? Ito. So ito pakita natin. Ito. Okay. So ayun, tuloy-tuloy nga yung pag-ikot ng pagdami ng mga tao dito. So may mga naka-costume rin na mga tao dito na pwede-pwedeng magpa-picture. Ito, isa sila. So isa sila doon sa mga taong na-costume na pwede kayo magpa-picture. Technically, walang bayad sila. Pero syempre, pwede-pwede kayo mag-donate. So in terms of, yun nga, kanina sinasabi ko food trip, no? Ito, isa to sa pinupuntahan talaga dito sa may Binondo, no? Ito yung staple na pagkain dito. Pero makikita mo, ito yung umpisa harapan. Ito yung harapan ng pila. Pero yung ikot niya hanggang dito sa may convenience store, medyo malayo
Hala ka.
Grabe.
talaga. Ayan, pero isang store pa lang talaga yan technically.
Paano na?
Then yung kabila rin, eh ganun din. Yung pila, no? Umiikot din, parang nag-aalaahas yung sa haba ng pila.
May gulay.
Pero tas makikita natin yung mga tao, dagsa, simula doon sa may pwestong yon, sa may Ongpin, yung bandang
Pero Ivan, mukhang ano no, parang kanina dun sa
Ruiz, no? Yun kasi yung sinarado nga daanan dito. Then,
video mo kanina, meron din kaming mga nakitang mga foreigners, ano. So marami ka na ring nakita dyan na mga turista na kumbaga eh nagvi-visit dyan sa Binondo to join our Filipino-Chinese community sa Chinese New Year.
Hmm.
yes, Mase, ang daming mga foreigners, yung mga other, yun nga, other not from, hindi lang basta from Manila, eh, galing din mga probinsyano. Bukod sa foreigners, na gusto, tinanong din natin sila kanina kung bakit nila gusto pumunta dito sa may Binondo.
Parang ang daming kalaban ng signal ni ano,
Bumibitaw talaga yung signal. Oo.
Daming tao, eh.
Mukhang
ni Ivan kasi ang daming tao, bumibitaw nga.
wala talaga.